Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, marami nang ginagawa na hindi maganda itong si Farah at itong si Belen, at lalo na patungkol nga dito sa utang ni Belen sa casino na ngayon ay gagamitin nila ang pagpapadukot kay Cheska nang sa gayon ay magkaroon nga ito ng uh, pera pambayad sa pinagkakautangan. Sobrang nag-aalala naman itong si Lucy para sa kanyang anak at agad na nagpunta sa bahay nga nila. Sinabi nga nito na tumawag na sila ng mga polis para mahanap agad itong si Cheska. Ngunit uh, hindi nga ito uh, sinang uh, uh, ayunan nito ni Farah at sinabi na baka saktan lamang daw si Cheska kaya mas maganda na ibigay na lamang kung ano ang hinihingi ng mga ito. Kung saan ay limang milyong piso ang kinukuha nga nila kay Darius. Sinasabi naman ito ni Farah kay Darius na ibigay na lamang ang limang milyon nang sa gayon ay makuha si Cheska. At um, napakadali naman daw na kuhanin ito. Subalit may suspetsya na nga etong si uh, Lucy at ang kanyang kaibigan na maaaring may kinalaman si Farah sa nangyayari ngayon dito kay Cheska at sa pagpapadukot nga dito. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding mga tagpo at ganap dito nga lang sa Stolen Life.